Yo, what's up guys? Ito na naman si Boy Libla guys. For today's video guys, magluluto tayo ng kanin guys. Pagkatapos ng kanin guys, maglulutoin natin itong marinate na pork guys. Yan na guys, ang pork natin na minarinate kanina guys. Pagkatapos ng kanin guys, susunod na natin itong pork. yun na guys ang kanin guys hintay na lang natin mamaya guys maluto to tapos susunod natin ang port na minarinig yo what's up guys ah uh, ito na guys lagyan na natin ng mantika painitin na natin guys Yan guys, pag mainit na guys. Lagyan na natin yung pork mamaya guys. Mainit na. Iyan na guys, uh, mainit na guys. Ilagay na natin yung pork guys. Mainit na ang mantika guys ha. guys. Oh, na guys, uh, ah, balik na rin na natin guys yung ating port na marinig ayan, ganito lang guys papulahin nyo lang guys tapos balik na rin na guys ayan. Ayan yun lang yun, guys. Ayan, Ay, guys. Ah, luto na, guys. Aunin na. Aunin na natin ito, guys. Kasi luto na. so the was a burden of responsibility na hindi